Dear self, kaya pa ba? Alam ko na nahihirapan ka, lalo na nitong mga nagdaang araw. Nitong mga nagdaang araw, muntikan ka na talagang bumitaw. Minsan, di mo na nga maintindihan ang sarili mo. Pakiramdam mo, isa kang naliligaw na kaluluwa dito sa mundo. Ilang gabi na rin di ka nakakatulog dahil sa kakaisip at kakahimutok. Kakaisip sa mga bagay gaya ng kung ano ba talaga ang daang tatahakin mo. Kakaisip sa mga bagay kung ano ba talaga ang buhay na nakalaan para sa'yo. Ang puso mo rin ay mabigat na ang dinadala. Sa mga gabing puyat ka, palihim ka ring humihikbi at lumuluha. Ilang tahimik na pakikibaka na rin ang pinagdaanan mo. Tahimik na pakikibaka at tahimik din na pagpapagaling sa mga sugat na iyong natamo. Hindi madali ang iyong mga laban, pero nananatili ka pa rin matatag at patuloy mong sinusubukan. Pasensya na paminsan-minsan kung nagdadalawang isip ka ha. Nagdadalawang isip ka kung ikaw ba'y tunay na mahalaga. Nag-aalinlangan ka kung karapat-dapat ka bang mahalin. Nagdadalawang isip kung dapat ka bang piliin. Pasensya kung minsan nanghihina ka na. Yung tipong parang pasuko ka na talaga. Pasensya kung nauunahan ka palagi ng takot. Pasensya kung minsan nababalutan ka na ng lungkot. Palagi mo namang sinasabi na sinusubukan mong maging positibo lang araw-araw. Pero nang dahil sa mga sitwasyon, di maiiwasan ng isipin minsan na dapat nang bumitaw. Pero grabe, kahit nahihirapan ka na sa mga pangyayari, tumatayo ka pa rin. Bumabangon at ngumingiti sa harap ng salamin. Salamat kasi kahit alam kong pagod na pagod ka na, pinipili mo pa rin bumabangon sa araw-araw at umaasang magiging okay ka. Salamat kasi di ka talaga sumusuko. Salamat kasi sinusubukan mo pa rin kahit di ka sigurado.
Salamat kasi patuloy kang nagiging matapang kahit madalas ang mundo ay hinahatak ka na na maging duwag na lang. Salamat dahil naniniwala ka pa rin na pagkatapos ng ulan ay sisikat din ang araw. Salamat kasi nananatili ka pa rin matatag at di marunong umayaw. Kaya mo yan. Kahit wala mang magtanong kung ano ang totoo mong kalagayan, kakayanin at kakayanin mo yan. Alam ko naman na di ka basta-bastang susuko at patuloy ka pa rin lalaban. Lalaban ka pa rin sa buhay na to, kahit na minsan ang buhay ay puno na ng gulo. Salamat uli sa pananatili mo. Hanggang sa huli, di tayo susuko. Lubos na nagmamahal sa'yo. Ako.
Ku akui kau selalu menemani di saat ku.